Hello mga kaibigan, maligayang pagbabalik dito sa ating munting channel. Isang bagong pelikula na naman ang ating ikukwento. Bago ko simulan ang kwento, maraming salamat po muna sa dalawang unang komento at suhestyong ating natanggap, shout out na rin po sa inyo. Handa na po ba kayo? So, sit back and relax dahil mainit-init ang kwento natin ngayon. Sa simula ng pelikula, ipinakita sa atin ang isang babae at isang lalaki na nagde-date sa tabi ng pool. Batay sa kanilang usapan, nalaman natin na silang dalawa ay lifeguard sa parke, at ang mga pangalan nila ay Cindy at Brad. Patapos na ang kanilang shifts, sa halip na umuwi, nagtagal sila sa lugar para maglaro ng kabayo-kabayuan sa ibabaw ng water slide. Hindi nagtagal, isang figure na may dalang machete ang lumapit sa kanila at brutal silang pinagtataga. Pagkaraan ng ilang panahon, ang twenty eighteen graduating class ng Valley Hills High School ay nagpaplanong idaos ang kanilang graduation event. Plano nilang maganap ang event sa isang water park na tinatawag na Wet Valley. Ang ideya ay mula kay Alice, isang alumni ng Valley Hills High School na siya ring nakaisip ng buong event. Tulad sa bawat graduation event, lahat ng seniors ay nasa sabik na magkasama-sama. Hindi lang sila makakalangoy at makakapag-slide sa water slides, nagpaplano rin silang manatili sa water park sa loob ng tatlong araw. Dito na natin makikilala ang ating protagonista na si Josh. Siya at ang kanyang mga kaibigang sina Chad at Slim ay nagtatag ng isang banda sa paaralan na tinatawag na The Blades at tutugtog sila sa event. Maya-maya, isang matandang lalaki na nagngangalang Conrad ang lumapit sa kanila. Sinabi niya sa kanila na nagtatrabaho siya bilang caretaker at maintenance technician sa water park. Sa kabila ng tatlumpu't limang taon ng pagtatrabaho doon, malakas pa rin siya. Ilang oras pagkaraan, si Josh, na nagpa-practice kasama ang kanyang mga kaibigan, ay nakita si Kim, na lumabas na dating kasintahan ni Josh at ngayon ay nagtatrabaho bilang isang lifeguard. Ang maikling pag-uusap sa pagitan nina Josh at Kim ay tila nagdulot ng selos sa kasalukuyang jowa ni Kim na si Tommy. Kung iisipin, may katuturan kung bakit siya makakaramdam ng ganoon dahil sa paraan ng paglapit ng kanyang kasintahan sa ex nito. Sa susunod na eksena, ipinakilala sa atin si Michael na nakatanggap ng tawag mula sa kanyang anak, si Josh, ang protagonista. Sa panahon ng tawag, sadyang inanyayahan ni Josh ang kanyang ama na pumunta sa water park para panoorin siyang magtanghal. Ipinakilala naman sa atin ang isa sa mga taong namamahala sa park, si Priscilla. Siya ay isa sa mga nagtapos noong nineteen ninety-two sa Valley Hills High School.
Ang ibang mga estudyante ng klase ay nag-e-enjoy na ngayon sa pangunahing atraksyon ng water park, na isang set ng sobrang taas at mahahabang water slide tunnels. Enjoy naman ang lahat, hanggang sa nagpasya ang ilang bratty teens na mag-slide pababa na may dalang bote ng alak. Ang insidente ay nag-udyok kay Paul ang may-ari ng Wet Valley na gumawa ng aksyon at kay Conrad ang caretaker na linisin ang pool mula sa mga basag na bote at dugo. Sa hapon, nagkataong nakita ni Kim at Tommy si Josh na kasama sina Chad at Slim. Tinawag ng mga kaibigan ni Josh si Tommy para pahanapan siya ng isang cord extension. Habang abala si Tommy sa pagse-set up ng speaker at microphone cables, sinamantala ni Josh ang pagkakataong masolo si Kim sa isang lugar. Palihim silang pumunta sa madilim na lugar habang wala si Tommy at dito naglaro ng nanay-nanayan at tatay-tatayan sina Kim at Josh. Samantala, naghahapunan ang ama ni Josh kasama si Priscilla. Sa simula, ipinakita silang nag-uusap ngunit hindi naman maintindihan ng mga manunood kung ano ang pinagsasabi nilang dalawa. Batay sa kanilang usapan nalaman natin na si Priscilla ay asawa ni Paul, ang may-ari ng Wet Valley, habang si Michael na ama ni Josh ay kilala bilang isang mayamang tao sa lugar nila. Habang silang dalawa ay naghahapunan, sinabi ni Michael na hindi alam ni Paul na mayroon siyang something good na nakaupo sa kanyang harapan. Pagkatapos ng matinding labanan, ngayon ay naglalakad na sina Josh at Kim patungo sa kanilang mga kaibigan dahil malapit na ang oras para magtanghal ang kanyang banda. Pinapanood sila ng ilang kaklase mula sa malayo at isa sa kanila ang nagsabing may mangyayari sa kanila. Nag-e-enjoy na ngayon ang mga senior sa isang performance ng The Blades na tumutugtog ng mga eighties hits. Si Kim na nanunood ay nagkunwaring hindi nagugustuhan ang pagkanta ni Josh at kinundena ang malalakas na ingay na ginagawa ng kanilang mga instrumento. Dumalo ang ama ni Josh at si Priscilla upang panoorin ang pagtatanghal ni Josh. Hanggang sa puntong ito, hindi pa rin alam ni Tommy ang katotohanan na niloko siya ng kanyang kasintahan. Hanggang sa may isa sa mga seniors ang nag-record kina Josh at Kim habang nagkukuskusan ng mga katawan at ibinahagi na ngayon ang video sa group chat ng mga seniors. Nakita ni Tommy ang video at galit na galit ito. Tumakbo siya papunta sa stage at binugbog si Josh sa harap ng lahat. Lalo pang lumala ang sitwasyon nang mahuli ni Priscilla ang kanyang asawa na nagtataksil kay Alice, ang babae sa simula ng pelikula. Maya-maya, nilapitan ni Michael ang kanyang anak na si Josh, at sinubukan siyang pakalmahin. Pagkatapos ay tinanong niya ang opinyon ni Josh tungkol sa kanyang ideya na bilhin ang waterpark. Sa di kalayuan, nakikinig si Alice at narinig niya ang lahat. Nagmadali siya upang hanapin si Paul at sinabi ang tungkol pakikipagnegosasyon upang ibenta ang waterpark. Si Alice na mistress ni Paul ay insecure dahil nararamdaman niya na baka iwanan siya ni Paul pagkatapos matanggap ang perang kikitain niya mula sa bentahan.
Tiniyak sa kanya ng lasing na si Paul na hindi niya kailanman ibebenta ang waterpark dahil iyon lamang ang pinagmumulan ng kanyang kita. Pagkaraan ng ilang oras, nagpapahinga na ang lahat ng seniors para sa gabi, at walang sinuman ang nasa labas, maliban sa isang tao na bumubutas sa isa sa mga water slides, upang mag-install ng isang pares ng malalaking metal blades, na nakaayos sa hugis X, sa loob. Sa sumunod na araw si Michael na naglalakad sa paligid at nagsusurvey sa lugar ay tila sinusundan ng isang misteryosong figure. Binaril si Michael sa binti at pagkatapos ay dinala sa shed. Lumalabas na ang shed ay naglalaman din ng mga patay na katawan nina Cindy at Brad, ang dalawang lifeguards mula sa simula ng pelikula. Sa susunod na eksena, nalaman natin na tinanggal na sa trabaho si Tommy at binasura na siya ni Kim. Pagkaraan ng ilang sandali, lumapit sa kanya si Conrad, at sinabi sa kanya na wala nang pakialam sa kanya si Kim. Gayunpaman, umaasa pa rin si Tommy dahil mahal niya ito. Pagkatapos ng tanghalian, pinaandar ni Conrad ang tubig na dumadaloy pababa sa mga water slides. Sa puntong ito, walang nakakaalam ng mga metal blade sa loob ng isa sa mga slides. Samantala si Priscilla na nagtatrabaho rin doon ay nagpasyang gamitin ang kanyang oras sa pakikipaglampungan kay Slim sa halip na gawin ang kanyang trabaho. Sa hapon, ang lahat ng seniors ay nasa sabik na makilahok sa isang masayang kompetisyon na may premyong five hundred dollars. Hahatiin sila sa mga grupo at makikipagkumpetensya para sa pinakamabilis na mag-slide pababa sa mga slides. Nakipag-team up si Josh kina Chad at Slim. Gayunpaman, si Slim ay hindi pa rin nila nakikita. Sa halip, si Tommy ang kanilang nakita na biglang lumapit sa kanila sa kabila ng pagkatanggal sa trabaho. Sinabi sa kanila ni Tommy na hindi siya dumating bilang isang empleyado kundi bilang isang bisita ngayon at sasali rin siya sa kompetisyon. Ang natitirang bahagi ng mga seniors ay hindi tila masyadong gusto ang ideya at hindi siya papayagan na sumali. Dahil hindi pa rin makita si Slim, nagpasya sina Josh at Chad na anyayahan si Kim na makipag-team up sa kanila. Hindi nagtagal, sa di katagalan, ay napansin ni Tommy na para bang may mali. Napansin niya ang isang bakas ng tubig na tumutulo mula sa isa sa mga slides. Natagpuan din niya ang mga bahagi ng water slide, na nangangahulugang may sumundot ng mga butas sa slide. Habang ang lahat ng seniors ay nakapila upang makarating sa tuktok ng mga slides, si Conrad ay nagchichiling sa tabi ng pool na naghihintay na magsimula ang kompetisyon. Habang nangyayari ito, si Tommy ay kumbinsido na ang isa sa mga slides ay may panganib, sinimulan niyang pigilan ang lahat na bumaba sa slides. Sa kasamaang palad, binaliwala siya ng mga seniors dahil itinuturing na nila siyang party pooper dahil sa ginawa niya noong nakaraang gabi. Malapit nang simulan ng kompetisyon ng mga organizer at ng mga tagapag-alaga ng pool.
Upang matiyak na magiging maayos ang lahat, nakikipag-ugnayan si Priscilla kay Conrad na nagbabantay sa ibaba. Siyempre, wala sa kanila ang nakakaalam ng mga blades na naka-install sa loob ng isa sa mga slides. Si Tommy ay hindi nagpapigil. Sinubukan pa rin niyang ipaalam kina Paul at Priscilla na nasa panganib ang lahat. Sa kasamaang palad, walang naniwala sa kanya, at nagsimula na ang kompetisyon. Isa sa mga naiinis na singers ang nagtulak pa kay Tommy pababa sa slide. Kasabay nito, tatlong babae ang bumababa sa parehong slide at tulad ng inaasahan, sila ay agad na naputol-putol ng mga blades. Sa ibaba, ang tubig na lumalabas sa slide number three ay naging pula, na sinundan ng mga putol-putol na bahagi ng katawan na dumadaloy pababa. Ang iba pang mga bisita ay sumigaw sa takot, habang na-spray ni Conrad ang kanyang ankle habang nagmamadali siyang bumaba sa kanyang upuan ng lifeguard. Samantala, si Tommy na itinulak pababa sa slide kanina ay halos naabot na ang mga metal blades. Wala siyang pagpipilian kundi ang magdasal at umasa na wala nang ibang mag-slide pababa pagkatapos niya. Kasabay nito ay agad na sinabi ni Conrad kay Priscilla na itigil ang kompetisyon. At nagkataon naman na hindi gumagana ng maayos ang kanilang mga walkie-talkies. Kaya si Priscilla ay nananatiling walang alam sa kaguluhan sa ibaba at sa halip ay inimbitahan si Paul na mag-slide pababa. Kinuha ni Paul ang mapanganib na slide number three. Nagmadaling umakyat si Josh at hiniling sa lahat na itigil ang pagbaba sa mga slides. Si Paul na nasa gitna ng pagbaba sa slide ay nagpatuloy na subukang pigilan ang pag-slide pababa. Samantala, ang dalawang senior girls at si Tommy na siksik na sa mga blades ay itinulak pababa at namatay. Tiyak na walang umaasa na ang lahat ng kasiyahan at laro na ito ay magiging ganito kadugo. Sa gitna ng pagkasindek, hiniling ni Conrad kina Chad at Kim na patayin ang mga water pump sa shed. Ngunit sa pagpasok sa shed, nadatnan nila ang mga patay na katawan ng ama ni Josh na si Michael kasama ang dalawang lifeguards. Balik sa slides, hindi na kayang kumapit ni Paul dahil sa mabilis na pagdaloy ng tubig. Nag-slide siya pababa at nabiktima rin ng nakatatakot na blades. Kasunod ng massacre, ipinaalam kay Josh ng isang abogado na nag-iwan sa kanya ang kanyang ama ng malaking mana. Gayunpaman, isang bagay na hindi pa natatapos ng kanyang ama ay ang pagbili ng Wet Valley Water Park na plano niyang gibain upang magbigay puwang para sa isang twenty dollars milyong shopping complex. Dahil namatay din si Paul ang may-ari sa insidente, si Priscilla ang tanging makakatanggap ng pera na kikitain mula sa transaksyon. Nagtatapos ang pelikula na nakangiti si Priscilla, na sinundan ng kanyang mga alaala na nagpapakita na pinatay ang kanyang kapatid sa park na ito taon na ang nakalipas, na walang sinuman ang nag-abala na tulungan siya. Nasaksihan niya ang buong pangyayari noong siya ay bata pa, at maaari nating conclusion na ang salarin sa likod ng lahat ng trahedya noong twenty eighteen ay si Priscilla.
Malamang na nag-imbento siya ng isang masalimuot na plano, marahil bilang isang uri ng paghihiganti, at syempre upang makuha ang mana. Kung nagustuhan nyo ang kwento natin ngayon, pwede ba makahingi ng isang like sa inyo? At pwede pa subscribe na rin po sa ating munting channel, para patuloy kayong ma-update sa mga bago pa nating kwento sa mga susunod. Maraming salamat mga kaibigan.